Hello.
Hi.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Andito po tayo sa pagpapatuloy ng ating gampanin kung saan ating pong binibigyan ng buhay ang mga sitas na ipinagkaloob sa bawat linggo ng ating mga ginagawa. Ang sitas po ngayon natin babasahin, unang ayon sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Sa Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang sa 7. Ngayon, bago ko basahin, magbigay muna tayo ng kaunting introduction tungkol sa kung papaano naging bahagi ng pangangaral ni Apostol Pablo si Timoteo. Nung sinugo po si Apostol Pablo para mangaral sa mga Hentil, ito pong si Timoteo ay namulat sa pamamagitan ng kamusmusan niya, kasi bata pa, na naging parang interesado siya sa mga pangangaral ni Apostol Pablo. Kaya nahikayat siya sa murang edad at dahil nga kinagiliwan siya ni Apostol Pablo, kaya ipinagkatiwala din naman sa kanya yung aral na ipinagkatiwala din kay Apostol Pablo. Sabi dito, "Ikaw nga, anak ko, magpakalakas ka sa biyayang nasa kay Kristo Jesus. At ang mga bagay na iyong narinig sa akin, sa gitna ng maraming saksi, ay siya mo ring ipagkatiwala sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa mga iba." Dito po, hinihikayat ni Apostol Pablo si Timoteo na bilang itinuturing na dahil nga bata pa, anak, kumbaga turingan na lang nila, magulang si Apostol Pablo, tapos anak na lang ang turing niya kay Timoteo. Na habang nasa kalakasan pa ng biyayang na kay Kristo Jesus. Halimbawa po sa kalagayan natin, hindi baga tinawag tayo ng Diyos sa mga pamamaraan na kung saan iba-iba kasing pamamaraan. Ang iba sa karamdaman. Halimbawa, ang dahilan. Nung nagkaroon tayo ng karamdaman, at doon natin naalala na meron pala tayong mas higit na dapat na pag-ukulan ng pansin kung kanino tayo hihingi Nang sa ganun, gumaling ang ating karamdaman. Hindi baga nung makilala natin si Kristo sa pamamagitan ng mga ebanghelyo o pangangaral ng mga tagapangaral? Kaya sa pamamagitan po niya, kumbaga dati, tiwala tayo sa doktor, sa kung ano-ano mga pinagkakaloob sa ating gamot na galing sa doktor material. Pero nung makilala natin si Kristo, hindi pala dapat umaasa lang sa gamot, kundi higit sa lahat sa Diyos, sapagkat siya po ang nagbibigay ng buhay. Marami, kaya tayo may karamdaman dahil pamamaraan ng Diyos para ipakilala niya ang kanyang sarili sa atin. Dahil malamang, hindi tayo nakapagsimba noon, ngayon, nung ipakilala si Kristo, doon natin malalaman na kinakailangan para natin siyang lapitan at tawagan, sapagkat siya po ang magbibigay ng kagaanan ng ating mga karamdaman. Kaya po ganun na nangyayari. Ngayon, dito po, habang tayo pa ay nasa biyaya na kay Kristo, pinagkakatiwalaan pa ng Diyos sa mga aral nang tayo ay maging isang mabuting tao, magpakalakas po tayo. Kumbaga tayo po ang gagawa ng pamamaraan na dapat ma-maintain natin yung kalakasang ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. Eh, kung titingnan po natin, hindi yung aasa lang tayo sa iba, kundi magpakalakas tayo sa sarili natin. Tayo mismo ang gagawa ng sarili ding kwento ng ating buhay nang sa ganun, mapakinabangan tayo ng Diyos habang tayo'y nabubuhay pa dito sa ibabaw ng sanlibutan. Na anong sabi? Ang mga bagay na iyong narinig sa atin, anumang mga bagay na narinig natin sa pamamagitan ng Ebanghelyo, sa gitna ng maraming saksi ay siya mo rin ipagkatiwala. Ibig sabihin, isi-share natin yung Ebanghelyo at ipagkakaloob natin na ang magpapatuloy niyan yung karapat-dapat din na makasunod ng mga yapak nang sa gano'n ang Ebanghelyo ay nagpapatuloy. Hindi ibig sabihin, halimbawa, kung matigas naman ang ulo at hindi naman nagpapasakop sa salita ng Diyos, bakit pagkakatiwala natin yun ng isang bagay? E siyempre, pagkakatiwala natin doon sa karapat-dapat na handang magpatuloy doon sa naumpisa natin. Ganun po yun. Kaya kung titingnan po natin, halimbawa sa pamilya, hindi naman sa buong pamilya, di ba, pinagkatiwala sa magulang. Tapos, meron lang doon anak na magpapatuloy. At pagkatapos doon, yung magiging anak naman ng anak na yun, meron naman doon ang magpapatuloy. Ng, halimbawa dito, senaryo na lang ng mundo yan, na-maintain mula sa ninuno hanggang sa kanyang apo, andito, ipinagpapatuloy ang pangangaral ng salita ng Diyos. Kumbaga, ang gawain ng Ebanghelyo, Pinipili talaga ng Diyos yung karapat-dapat. Kaya sabi dito, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa iba. Kumbaga, meron din qualification. Hindi dahil kapatiran siya, kaibigan mo siya, ipagkakatiwala mo na agad. Hindi. Pipiliin mo rin sa karapat-dapat na makapagtuturo naman sa iba. Na, kumbaga, yung nasimulan, mamimaintain po yun. Hanggang sa next generation, nagpapatuloy po yun. Kaya kung titingnan po natin dito, hindi basta-basta binibigay ang isang, sabi nga, katulad ng isang perlas. Huwag mo ika nga ibigay ang perlas sa mga baboy, baka yurakan lamang. Kundi ibibigay natin sa karapat-dapat na tao na mapagkakatiwalaan ng perlas. Kaya ito po ngayon, nagpapatuloy ang gawain dito sa lugar na ito. Sabi dito, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Sino man kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo ng mga bagay ng buhay na ito upang siya'y kalugdan niyaong nagtalak sa pagkakawal. Ngayon po, hinihikayat ngayon dito ni Apostol Pablo, si Timoteo, na makipagtiis. Ano mang mga dinanas na pagtitiis ng mga nauna sa atin, dapat gawin natin yung huwaran na sa mga susunod na henerasyon, magiging katulad din naman tayo ng sinundan natin, ng nagtiis din. Nandiyan ang kinukutya, sinisiraan ng puri, dinadaya, niloloko. Pero, yun po, kapag yun ay napagtatagumpayan natin, ang tawag doon pagtitiis, totoo ang mga bagay na mangyayari, kinakailangan mangyari, pero ang importante po doon, nagtagumpay tayo, nag-success dahil po sa tinatawag na pagtitiis. Pagtitiis saan? Sa mga kahirapan. Na minsan parang gusto na natin sumuko. Halimbawa, karamdaman na lang, parang gusto natin, suko na natin ang ating sarili. Pero ang pinaka-the best talaga solusyon sa isang may karamdaman, i-surrender mo ang iyong sarili sa Diyos. Dahil siya lang po, siya ang naggawa niya, ng katawan natin na yan, pinerfect niya yan, minaster niya yan, lahat ng system ng ating katawan, siya rin ang magre-repair niya. Kasi, kaya niyang basahin ang diferensya ng ating mga katawan. Siya po, Diyos lang ang makakagawa, no? Kaya, sabi dito, yung pagtitiis na yan, alang-alang sa kaugnayan ng pagiging isang kawal. Sino-sino po ba yung sinasabing kawal? Ito yung mga tao na may responsibilidad, may tungkulin dito sa templo. Tungkulin natin, halimbawa, tagapagpayapa, tagapangaral ng salita ng Diyos, tagapagpagaling ng may karamdaman, tagapamahala o pamunuan ng simbahan. Lahat ng yan ay May kaugnayan sa pagkakawal. Kinakailangan yung responsibilidad na yan, gagampanan natin. Sabi nga dito, sino man kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito. Narinig natin sinabi kanina, yung pagiging isang ordinaryong tao, hindi dapat natin dadalhin dito. Kundi kinakailangan yung responsibilidad natin na may pagkakawal kapag nasa tungkulin tayo ng pagsunod, dapat gampanan natin ang ayon sa katungkulan ipinagkaloob sa atin na kung saan nandoon yung pagkakawal. Kaya kung halimbawa, pangulo tayo, kung tayo yung leader ng simbahan, kinakailangan ipagkaloob sa atin ang sapat na karunungan, humiling tayo sa Diyos ng saron, mapamahalaan natin ang kawal na pinagkatiwala sa atin. At sa tagapangaral naman, walang iba, kinakailangan hikayatin natin ang ating sarili na ibuhos sa pamamagitan ng ating pagsamo at dalangin na kung saan ang kapangyarihan ng Diyos sa presensya ng Espiritu Santo mananahan sa ating buhay, sa ating puso, upang sa ganoon ang ebanghelyo na ating binabasa ay mas lalo natin na ipapaliwanag ng maayos. Kumbaga parang pagkain yan ay pinagkatiwala sa iba, bahala ka na kung anong luto yan, ang mahalaga doon, nalalasap ng mga tagapakinig ng salita ng Diyos kung ano ba talaga ang lasa ng pagkain inihanda natin na walang iba, ito na yung ebanghelyo na siyang pagkain espiritual. Ganun po ang tungkulin ng ebanghelista. At doon naman sa mga tagatulong sa may mga karamdaman, dapat ang ginaganap natin tungkulin na pagtulong sa ating kapwa, nagsishare tayo ng ating pagod, ng ating sakripisyo, na gumaling ang ating karamdaman dahil po sa pag-ibig. Gusto natin gumaling siya. Kumbaga, ang pagkakawal, ginagampanan po ayon sa responsibility na ibinibigay sa bawat isa sa atin. Hindi pwede yung bahala na kung gumaling siya. Sasabihin natin, gagaling ka sa iyong, depende sa iyong pananampalataya. Siyempre, pati yung tumutulong, kung sa may karamdaman, meron ding pananampalataya para magsama yung pananampalataya ng tinutulungan at ganoon din ng tumutulong para gumaling at ibubuhos ng Diyos ang kapangyarihan para magtamo sila parehas ng kaloob sila ng Diyos sa mga oras na yun na tinutulungan yung taong nangangailangan ng tulong. Ganun po yun. Kumbaga, yung obligasyon, hindi dapat paisi-isi lang. Kaya nga sabi dito, sino man kawal na nasa pagkakawal, nasa tungkulin, Duty ka. Kaya kung naka-duty ka, dapat gampanan mo na habang naka-duty ka, yung responsibilidad ng pagkakawal. Ganun po yun. Hindi pwedeng kawal na nga, tapos parang ang labas ko, civilian lang, ordinaryong tao, hindi po. Kundi, kawal ka, pinagkatiwalaan ka ng Diyos, dapat gampanan natin yun. Nagbabarila na, iaasa mo pa sa iyong kapwa na isasalba ka. Kaya mo rin isalba ang sarili mo. Dahil pinagkatiwalaan tayo ng Diyos, hindi po tayo pababayaan ng Diyos. Sabi dito, at kung ang sino man ay nakikipaglaban naman sa mga laro, ay hindi pinuputungan maliban na kung makipaglaban matuwid. Kung halimbawa, sa paglilingkod na lang, sa salita na lang na sinasabing tapat. Paano tayo magiging tapat? Hindi ibig sabihin na palagi kang present, tapat ka na. Ang sinasabing tapat, kung depende sa iyong binibigkas. Halimbawa, na-late ka naman talaga ng dating, kung tapat ka, sasabihin mo yung totoo, late ka. Kung nauna kang dumating, sasabihin mo yung totoo, na nauna ka. Kung absent ka, sasabihin mo yung totoo, na absent ka. Kung present ka, sabihin mo, present ka. Ibig sabihin, kung ano talaga yung totoong nangyari, doon ka makikita tapat sa Diyos. Kaya po kung titingnan po natin dito, ang madaya, hindi naman nagtatagumpay kung hindi lumalaban ng patas. Kasi ang mangyayari niya, yung iba napagod, yung iba wala, patakas-takas lang, ayaw, wala naman ginagawa. Kaya kinakailangan, sama-sama tayo kung ano yung nangyayari sa loob ng isang simbahan, na nandoon, nag-aawitan, dapat awit din tayo. Kapag oras ng Ebanghelyo, pakinig din tayo. Handa rin tayo makinig ng mga aral na ibinabahagi sa bawat gampanin na ating ginagawa. Pero, kung madaya, sabi nga, makaidlip ka ng konti, madaya na daw yun kasi yung iba nakikinig, yung iba tulog. Diba? Sabi dito, ang magsasaka na nagpapagal ay siyang kailangan unang makabahagi sa mga bunga. Totoo po. Siyempre, kung ikaw na naman magsasaka, nagpagod ka, ikaw na yung nagtanim, ikaw yung namuhunan, ikaw pa yung nagtanggal ng mga damo, nag-spray, pagkatapos magnanakaw lang ang makikinabang. Hindi ba dapat siyang unang makinabang yung magsasaka.
Katulad halimbawa, ikaw yung empleyado, ikaw yung namasukan. Pagkatapos yung sahod mo, kiway lang. Siyempre, makikinabang ka rin. Pero pagdating kasi sa pamilya, minsan iba ang pananaw. Sabi niya, di ako nga ika nagtrabaho, bakit yung sahod ko sa asawa ko? Bakit ano bang tingin mo sa asawa mo? Ang sabi, at iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at sila ay tatawagin isang laman. Ibig sabihin, mapapunta man yan sa asawa mo, kung nasa iyo, kayo ay isang laman. Dahil pinagsama ng Diyos. Kaya ang iba nagdadamdam, ako ika nga yung nagpagod, ako yung namasukan, ako yung nagtrabaho, tapos ang sweldo ko na kay misis. Isang laman sila eh. Pinagsama sila ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin dito, minsan may mga nagdadamdam dahil dito sa salitang ito, yung nagpagod, walang nahahawakan. Pero ang katunayan po niyan, sa mag-asawa, iba po kasi kwento yan. Pero pagdating dito, sa paglilingkod naman, siyempre, tayo yung nagpagal, tayo yung tatanggap ng blessing dahil tayo yung nagsakripisyo. Hindi pwedeng ibigay yun sa iba. Ikaw yung napagod sa kakadalangin gabi-gabi, pagkatapos sa iba lang mapupunta yung reward. Siyempre, ipagkakaloob niya sa bawat isa kung sino yung mas higit na nagsakripisyo. Ganun po dapat. Sabi dito, isipin mo ang sinasabi ko, sapagkat bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. Ngayon po, kung titingnan po natin, dito po nagkukulang ang tao sa tinatawag na pagkaunawa. Kaya minsan, umiiral yung inggit. Bakit ika nga siya mas lalo pang pinagpala? Ako hindi. Bakit pa ika nga siya gumaling na, ako may karamdaman pa rin? Minsan nagdaramdam pa. Pero kung titingnan po natin, i-apply natin yung unawa, marahil siguro kaya hindi ka pa pinapagaling dahil meron ka pang hindi nababago sa iyong sarili. Marahil siguro, kung halimbawa, binigyan ka ng tungkulin pagkakawal, pero hindi ka naman active sa iyong tungkulin bilang kawal.
At kung pagdating naman sa palaruan, madaya. Hindi darating ng tama sa oras. Kung hindi, habang pagod na pagod yung iba, nandun sa gilid, paisi-isi, kumbaga, ang mangyayari niyan, hindi po patas. Kaya mangyayari, hindi pagkakaloob yung unawa na dapat sana'y narating ng isang tao pinagkatiwalaan ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin, dito po nagkakaproblema ang tao sa unawa. Kasi minsan po, nahuhusgahan yung iba, nakikita yung diferensya ng iba, pero yung sarili hindi po nakikita. Kaya nangyayari po yan, hindi po naisasaayos ang sarili. Parang ang tingin niya sa sarili niya, api. Samantalang yung iba nagpapala, pinagpapala ng Diyos. Pero hindi dapat gano'n. Dahil kung malawak ang ating pag-unawa, kaya pala siya pinagpapala dahil masipag siya. Pero kung halimbawa, iira lang inggit, na ayaw man lang, kasi naturalisa na yun sa buhay ng tao, sa isang pamayanan, minsan ayaw umasinso ang iba, hahatakin sa pamamagitan ng paninirang puri para hindi makaangat. Ganun po ang kaugalian ng mga Pilipino kung titingnan po natin. Lahat gusto pantay lang. Pero meron din magtatagumpay lang. Masikap at masipag, ipagkakaloob din ng Diyos yung reward, depende po doon sa sakripisyo dinadanas natin. Kung patas lang. Kaya kung titingnan po natin, ang madaya, wala pong mapapakinabangan. Kundi yung tapat, oo, at handang sumunod doon sa mga reglamento. Kasi siyempre, meron kang susundin. Katulad sa dito sa templo. Kung oras ng ebanghelyo, kinakailangan ba nakikipagkwentuhan tayo? Hindi. Dahil yun ang rules. Sa oras ng ebanghelyo, dapat presence of mind, nakikinig ng ebanghelyo. Nang sa ganun, makarelate ka doon sa sitas na ibinibigay, na ipinagkakaloob. Dahil minsan lang, ipapaliwanag ng tagapangaral kung ano yung mensahe. At next week, iba na naman ang topic. Kaya diyan po, doon natin maunawaan, kaya pala ganyan ang mga nangyayari sa aking buhay dahil pala meron pa pala akong problema sa aking sarili na kinakailangan ko pang baguhin. Kaya kung titingnan po natin, walang bunga. Magsasaka nga, pero hindi tumatanggap ng pangunahing bunga dahil minsan hindi naman talaga nauunawaan ang bawat sitwasyon. Kaya po, ipagpasalamat natin sa Diyos kung binibigyan tayo ng unawa, sapat na karunungan, para malaman natin kung ano ang tunay na nangyayari sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yun po dapat ang pakaisipin natin. Yung mga bagay na nangyayari ngayon, bukas, at yung nakaraan. Bakit kaya nangyari ito? Bakit kinakailangan? Dahil meron tayong dapat pag-aaralan, iisipin sa ating sarili.
Na doon natin maunawaan yung mga sitwasyon na yan, kinakailangan palang mangyari dahil kalooban ng Diyos. Yun po ang dapat na pakaisipin natin. Siya po ang magbibigay lamang ng kaliwanagan ng lahat ng mga bagay na dumarating sa ating mga buhay. Siguro pag nandito na lang, pag-ibahagi natin sa oras na ito, salamat po sa Diyos at ano man ang ating kahilingan, karaingan, pagkatiwala natin yan sa Diyos. Sa pangalan ni Kristo, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.